Hazard ay signal lights. Wala rin. Malabo siya. Starter niya wala rin. Pag ini-start, push button na yun. So, yun na nga mga kalodi. Kung nakita nyo sa unang part ng video natin, blackout. Walang kuryente si kuya. Hanggang ngayon. Ayun na. Walang panel. Kasing wala. Busina, wala. Passing, wala rin. So, wala talaga. Ganyan din siya kahit na umaandar siya. Ngayon, chinek ko na lahat. Check ko na yung rectifier, C D I, ignition coil, okay naman lahat. Wirings, tinignan ko kung grounded, hindi naman. Kung may mga nabalatan ba, hindi rin. Battery, bago lang din. Ngayon, ang isi-check ko ngayon, kasi napalitan na stator to eh. Uh, dun siya nagkaka, ano, nagkaka-trouble. Bali, ang gagawin ko is, mo-modify ko lang yung pulser stator nito. Ang gagamitin kong stator niyan, yung stock. Ang pulser stator na gagamitin ko is yung bago na. So, yun, update-update ko na lang kayo mga kalodi. Ayun mga kalodi, kung nakikita nyo, binaklas na natin ang tangke niya. So, inuulit ko, chinek ko na nga pala yung mga wirings nito. Mula head, pababa, papuntang battery. Yung C D I niya, yung rectifier niya, yung ignition coil, tsaka yung mga connection niya dito. Yung fuse, bago lang din yan, yung mga socket-socket niya. Chinek ko yan. Tsaka yung battery, bago na yan. Pero ganun pa rin. Low bat yung makina, okay naman, gumagana siya. Ang problema lang natin, wala tayong accessories. Wala tayong water, ilaw, busina, signal lights, panel, wala. So, subukan lang natin. Balik natin yung dating, ito, ito yung dating stator niya.
Yan. Babalik natin to. Ang, ang papalitan lang natin itong ano, pulser stator niya. Kasi ito lang naman yung sira niya. Kukunin natin yung pulser stator na nakakabit dito ngayon. Ilalagay natin dito. Ito na mga kalodi, na baklas na natin yung stator natin. Mainit-init pa. So ito, ito yung kakalagay natin yan. Itong pulser stator, yan ang iiwan natin. Ang ipapalit natin dyan yung stock niya talaga o yung stock ni Kuya na stator. Tapos tatanggalin lang natin itong pulser stator na to. So ito na mga kalodi, nabaklas na natin yung pulser stator. So ito yung stock natin na sira na. At ito naman yung bago. Bali, tinanggal ko sila. Ang gagawin natin is, yung stock nating stator coil, doon natin ikakabit yung bagong pulser stator. O yun mga kalodi, nakabit ko na yung stator. Yung wirings niya, naayos ko na rin. Tapos nilagyan ko na ng electrical tape mula dito sa mga pulser stator. Yan, nakabit ko na rin yung socket niya dito. Ayan, subukan natin sa labas. Ayan mga kalodi, mandar na. Testing natin yung panel. Ayan. Oh, may panel na tayo. May ilaw na tayo sa harap. Ayan oh. Oh. Check natin yung auxiliary lights natin. Yun. Busina. Oh, lakas. Yun mga kalodi. Okay na. Ayan na mga kalodi, okay na. Oh, patay na yung makina pero magana na yung mga accessories niya. Signal lights, yung panel, yung ating accessories. Oh. So yun mga kalodi, dito ko natatapusin ang ating vlog. So nagpapasalamat nga pala ako sa mga kalodi natin na sumusuporta. Salamat kay Jay ng J V Cares. Yung shop nga pala located sa P N P Housing, lampas ng Bulaon, or alam ko bandang Bulaon yun eh. Shoutout din kay Boss, kay Alexis Santos. Maraming salamat sa suporta. Shoutout nga pala kay Ate Grace. So shoutout sa'yo. At shoutout sa tropa natin, kay James Tola. Successful naman mga kalodi. So yun lang. Dito ko natatapusin ang ating vlog. Keep safe and be safe, kabalen. Bye-bye!